Sa darating na halalan sa Mayo dose ng twenty twenty-five, tatandaan ng lahat, ang COMELEC po ay magbibigay ng tinatawag na Voters Information Sheet. Ipamamahagi namin yan isang buwan bago mag-eleksyon. Apat na pahina yan, makikita nyo po ang inyong pangalan, anong presinto kayo boboto at saang lugar yung presinto po ninyo, anong paaralan. Makikita rin nyo rin po ang listahan ng lahat ng kandidato sa lahat ng posisyon. Dalawang linggo bago mag-eleksyon, kami rin po ay maglalagay ng tinatawag nating voter search or precinct finder na kung saan naandyan po makikita sa uh, marunong gumamit ng internet yung inyo pong mga pangalan, kasama na rin po ang kung saan ang presinto nyo at ano ang eskwelahan kung saan located yung inyong presinto. Yan po napaka-importante sapagkat uh, siyempre yung iba wala ng panahon o pagkakataon na makauwi sa kanilang mga bahay-bahay dahil sa trabaho, sa pag-aaral. Sana po yung lahat ng pupuntang mga kababayan natin sa araw ng eleksyon sa bawat presinto, sana hindi na po kayo kukuha pa ng mga papel, folyetos na pinamimigay. Bawal pa nga po yun dahil yan ay campaigning na. Maganda, may kodigo na tayong daladala. At kung pwede, yung mismong voters information sheet, doon nyo na po isulat. Doon nyo na po i-shade yung mga pangalan ng tao na gusto nyo ihalal para kokopyahin nyo na lang <laughs> pagdating sa presinto. Bawal magdala o bawal magpicture ng balota o bawal magpicture ng kung ano nangyayari sa loob ng presinto. Pero hindi po namin pagbabawal ang pagdadala ng cellphone po ninyo sa loob mismo ng presinto. At yung resibo na ibibigay po pagkatapos maipasok yung mismong balota sa bawat uh, makina. Yung bawat resibo, kinakailangan iiwanan po yan dyan sa receptacle sa loob ng presinto, hindi pwedeng ilabas. Pwede kasi maging basehan yan ng vote buying. Kung sakasakali, pag ginawa po nyo yan, kulong ang aabutin isa hanggang anim na taon. At tatandaan natin, sana po naman, huwag tayong basta-basta makikipag-usap sa kung kani-kanino sa labas ng presinto bago pumasok. At the same time, huwag po tayong tatanggap ng kahit na anong suhol o iaabot sa atin para lamang bumoto. Sa nakatatanda, may kapansanan at mga nagdadalang tao, kayo po ay pwedeng bumoto exclusively ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete. Sa inyo lang po yan. Ipapatupad na po natin ang mall voting sa buong bansa. Yung boboto ng maaga na five to seven, bukas na rin po yung mall ng five o'clock in the morning hanggang seven o'clock po yan. At uh, syempre sa mga kababayan natin nasa abroad, yung mga tinatawag nating overseas Filipinos, makakaboto na po kayo for the first time using the internet. Uh, internet voting na po tayo. Gamit ang inyong cellphones, laptops, iPad. Papa-enroll lang po kayo ngayon darating na Marso at makakaboto na kayo using po yung mga device na binanggit ko. Hindi nyo na po kinakailangan pumunta pa sa embahada o konsulada o kaya naman po kayo ay padadalhan namin ng envelopes na naglalaman po ng mga balota. Hindi na po yon. Sa ating po mga kabataan, ating laging ipinaglalaban ang prinsipyo at pinapaniwalaan natin. Ang boto nyo ang magpapanalo para sa kinabukasan. Ang boto ng kabataang Pilipino ay boto para sa kinabukasan.
Isang paalala mula sa Republicasia at COMELEC.